Magandang hapon po mga ka-environment. For today's video naman po, ipapakita ko sa inyo yung aking mga pangati. Yan po si Boy Rene. Ito po ang una kong pangati mga ka-environment. Mayahing puti ang tenga. Five years na po sa akin yan mga ka-environment. Tapos ito po naman yung pangalawa, si ano, si Boy Kilua. Bago pa lang po yan. Bininta po sa akin ng pinsan ko. Maliit po ang ano niya, tenga. Napalong. Bali maputla po yung ano niya, kulay. Oh. Hindi po katulad nung pinakang pangati ko na ano, matingkad ang kulay. Ito po medyo madilaw-dilaw ang pamulok sa likod. Ito naman po yung pangati kong ano, inahin mga ka-environment. Nangitlog po siya kanina kaso kinain niya. Ayan po yung itlog. Hindi ko pa po siya nagagawa ng kulungan. Pag nasa ganito po pala mga ka-environment, itlog sa ganitong kulungan, madalas kainin. Ang dami na pong nakain ano yan, itlog niya. Pababa na naman po siya oh, mga ka-environment. Tagal-tagal na rin po ito sa akin. Mga four years na rin siya. Busog na busog ka.
Ito naman po yung bago ko mga ka-environment. Si Spidey. Bagong pangatiin po. Medyo malapad po ang palong niya mga ka-environment. Oh. Tsaka tenga. Medyo ilang lang po siya sa tao. May gaslawin pa. Bali ito pa lamang po mga ka-environment ang ano na nahuhuli na. Kaso hindi pa po ako nag-vlog nun. Si Boy Rene. Si Rene Boy. Ayan po, pambihira yung palong niya mga ka-environment. Sa bitag ko po nahuli ito. twenty twenty. Pinagtiyagaan ko lang po mga ka-environment ito paamuin. Ayan po yung tahid niya, oh, sobrang haba na. Unang huli po nito mga ka-environment na ano, sa liig siya na siluan, sumalpok. Pero hindi pa po ako nag-video nun, hindi pa po ako nag-vlog. Hanggang din nila po muna mga ka-environment yung aking video. Please like and subscribe na lang po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat. Ingat lagi po.